Undas na pero ngayon pa lang maglilinis sa mga nitso ang puntod ang mga taga Santa Ana sa Cagayan matapos po ang pananalasa ng Bagyong Leon. Live mula sa Cagayan, nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa. Brian, marami na bang bumibisita sa mga sementeryo dyan?
Good morning, Angela. Actually, kami pa lang ng team ko ang unang bisita dito sa public cemetery ng Santa Ana. Kaya ang maririnig pa lang dito sa mga oras na ito ay boses ko at ang hampas ng alon mula sa dagat. Anytime now, pwede nang dumating o inaasahan ng darating ang mga residenteng dadalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ang mga residenteng ito, sila yung uh, kagagaling lamang sa pananalasa ng Bagyong Leon. Nilaan nila ang buong araw kahapon para linisin ang kanilang mga bahay at ayusin ang kanilang mga ari-arian. Kaya laking pasasalamat ng mga tao rito, yung mga taga rito, na hindi binaha ang uh, sementeryo, pati yung mga ibang uh, lugar dito sa Santa Ana dahil ang pangamba nila uh, ay baka bahain ang mga ito, lalo't walo sa labing-anim na barangay ay nakasituate o matatagpuan malapit sa dalampasigan. Kaya nga tulad ng nabanggit natin, ngayon pa lang sila magugugol na maglinis ng sementeryo. Ganito ang aasahan ng ating mga kababayan ngayong umaga. Mapapansin ninyo sa buong paligid, napapaligiran ng damo ang mga nicho, mabababa, mabababa at matataas. Kaya ito yung mga dapat hugutin at tanggalin ng ating mga residenteng dadalaw rito. Sa dulo naman ng sementeryo, makikita ninyo yung parang pader. Yan yung seawall uh, na ipinatayo ng lokal na pamahalaan. If I'm not mistaken, meron niyang taas na higit isang metro. Malaki raw ang naitulong ng seawall na ito para hindi abutin ng uh, alon ng dagat ang sementeryo. Ngayon, magbabantay ang uh, mga miyembro ng pulis at ng, uh, ng Marines para matiyak ang kaligtasan ng mga taong dadalaw rito sa sementeryo. Katulad ng uh, sa mga ibang uh, kino-cover natin na sementeryo ngayong araw, bawal din dito yung mga matatalim na bagay, yung mga alak, at anumang mga bagay na makapambabalahaw sa katiwasayan ng paggunita ng undas. Dito sa Santa Ana, walang bakod ang sementeryo. So anytime, pwedeng bumisita ang mga tao rito. Maaari rin silang manatili rito buong magdamag. Balik sa inyo.
Maraming salamat sa iyo, Brian Basa.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.